Hi guys! Welcome to our YouTube channel. This is Lola Malyn, ang inyong tindera. Good evening, guys. For today's video, ang i-share nako sa inyo ha is ang event namo karong gabi una. So, last May 29, akong anak na-approve sila pag-loan sa car loan. So, siyempre, malipay sad ka no na ang imuhang anak kanang nanay naabot ba sa kinabuhi. Na nagud siya, minyo na gud siya na siya anak na napud, ana na pud siya anak kato si Kiana ba, akong apo. So karon kay siyempre normal man jud nga kung naa kay bagong na-acquire nga imuhang property, naman jud kay pa-blessing, pa ma-celebrate gani nimo ang joy ug ang imong achievement. So karong gabi una nag-celebrate sila sa ilahang pagpa-blessing sa ilahang car. So dinhi sila nagkuan sa office kay mas intimate ra man pud hinuon iarang in-laws og kami. Mao na nga gikuan lang nako pod, i-share lang pod nako nga kanang joy bitaw sa isa ka parent nga murag imong anak makita sa nimo nga naghinahinay pod og angat sa iyahang kinabuhi ba, iyahang pamuyo niya. Siguro kaya pod niya siguro magtuon og drive kay syempre naa naman say kuan. Ako dili man gud nako makaya. Dili, ambot lang siguro no kung wala na koy choice, siguro makahimo ko makadrive siguro magtuon sa ba ana. Basta sa pagkakaroon dili pa nako kaya kay maglagot pa kog makadungog og busina, kanang businahan kay ko, labi nag kanang kusog kayo busina, makuratan ko, malagot ko. <laughs> So di gyud pwede ma-driver no. So mao na kanang balikan na to, nalipay ko nga ako mga anak na anay mga sari-sariling achievement sa buhay. So diha na ko na-realize ba nga tinuod tinuod ang promise ni Lord good. Siya na'y bahala, iangat ka, siya na'y bahala sa tanan nga imong gikailangan. Ang imo lang is, nahisgutan namo karon sa akong bayaw nga ang iya ha, 60% ang ampo, 40% trabaho. Ang ako 90% ang ampo, 10% ang trabaho. <laughs> So, unya, naganahan pud ko guys kay sa karon nga panahon, daghan-daghan na ang nagpatronize sa akong product kaning Rev Essence na skincare. Akong mga anak nang gamit pod, akong mga pag-umangkon, mga kaila, magpili lang sila unsa nga product ang ilang paliton diri sa ako ah. Mga customer kaisa niya nag-business na pud sila aning ato ang product, nag-reseller na pud sila. Nalipay ko ba kay naay naabot. So sa akong personal growth, mauna siya nga isa ka business nga gingin na trabaho corporation sa among pamilya, kini pong product nga skincare ako ah. So mauna siya ang kanang lami kay sa feeling ba nga habang nagkaedad ka, Naa kay na pundar nga negosyo nga maoy imuhang makuan gani, matawag nga ni grow ka as individual. Para sa ako ba, dati asawa, sunod na imong mama, sunod na imong lola, pamilyado ba kumbaga. Unya nagkaroon pag opportunity nga ingon ani. So lami kay sa feeling fulfilled ka o satisfied ka or na kay nahimo, na kay naabot ba aside sa imuhang pagpaningkamot sa ginagmay-gagmay nga butang naabot ka. Kini man gud siya mai-share sa inyo about aning business. Dili ko sure kung naa bay magpatronize. Ang ako lang sure nga kining akong gihimo nga mga product gikan ni sa akong personal choice, personal nako na gusto. Parehas dili nako gusto na ang mga skincare nako hapdos o something kanang mura kag silutan <laughs> kay sa kasakit. Ang ako lang gi-request sa chemist nga dili hapdos ang sabon, ang toner, unya ang effect niya is clarifying, kanang maka-whitens, makahamis, basta sa laktod na pagkaistorya, ma-enhance ang imong beauty. Pati sa lotion, makahamis, makalumoy sa skin, basta mao lang gyapon makaputi, mao lang gihapon na siya. Ang sabon, mao gihapon. So tulo lang ka klase ang among sabon tungod kay akong gi-categorize ang batag skin nga needs. Halimbawa, oily katong glycogic, dry skin katong ug sa may mga skin asthma kay natistingan na gyud nako siya. Collagen, ang ako ang kuan kining pampaputi, bleaching soap. So naa sad mi bleaching cream. So kana siya, wala jud ko nagdahom nga naay mga mo patronize, naay mga mamalit. Pero habang nagagamit ko, naga-share ko sa Facebook, sa TikTok, sa bisan kinsa akong ma-sharean, naay mamalit. So hopefully, moabot ang time na mudaghan ang akong customer, mudaghan ang kuan kay daghan naman naga-repeat buy, kanang naga palit sila karon in ani nga mga product, so nagpalit sila usab. So makita nako nga kanang nakauyon sila ba, niangay sila. Unya nangarap pud ko nga pag-abot sa panahon, mailado ta sa market, ya naa na tay mga tao nga matabangan nato maka-business. Kay ngano naghimo pud ko og kuan kana bitawng package, resellers package o distributors package. So kana sila dagko na sila mga ginansya. Kung isa ka ka distributor, naa kay mga reseller. So katong gusto mag-reseller, dili na namo diri sa amo ang kuhaon kun dili dito na sa distributor diha nga lugar nga nag-distributor sa among products diha nga lugar. Example, sa lugar sa Cagayan de Oro, example, na isa ka tao dito nga siya nagdistributor. So, katong akong mga reseller nga naa diri sa ako ang nagakuha, dito na nako siya pakuhaon. So, ang ginansya atong reseller parehas ra, pero habang wala pa ko distributor, reseller, welcome pa ko sa reseller. Sila diri sila moanhi sa ako ah. Pero kung mo naa na ko distributor diha nga region, katong mga reseller nga didto nga region, didto na sad to siya mokuha sa ato nga reseller. Goal lang gyud pud ani ang ako, ang gi-aim lang pud na kuan ani kay mo earn ko, makatabang sa kog isa ka tawo nga mo earn katong product, makatabang sad sa another tao nga mo earn, kay mao ra man gyud na ang nagpalibot sa isa ka negosyo. Mabuhi ang isa ka tao, makatabang ka mabuhi ang isa ka tao, o katong produkto makatabang nga makabuhi sa isa ka tao. Ingon ana ra, mao gyud na ang akong prinsipyo sa kinabuhi. Dili na ko hayaan nga ako ra ang makinabang sa amo ang mga blessings ba. Ang tanan makapakinabang. Walay problema, gamay ra ang amo kay bulto man nga ilahang i-purchase. Walay problema na. Pero kung banatan niya na og pamaligya or magkuha og mga kana bitawng hawd mo diskarte, as halimbawa, ang isa ka reseller, ang package na is each product kailangan lang siya mokuha og 50 sets, 50 pieces or 50 sets. Example, kung mukuha siya sa ato ang isa ka product, halimbawa kaning rejuvenating set, 50 sets ang iyang kuhaon. So mao na ang iyang kapital, dako na siya ginansya diha. Ihatag niya sa iyang reseller, naa pay ginansya siya, niya ang reseller pod naa pay ginansya. Ingon ana ba? Dili na na makontrol, guys, kung kinsa pa ang mga tao nga matabangan ana nga product. So mao na ang kung gusto na mag ana, guys, sa market, magkatag sa market kay kanang ang blessing ba, magkatag-katag ba, mag rolling ba, dili lang ang kapital nag-rolling, ang ginansya nag-rolling, kundi ang mga tao nga ni trabaho parte ana, nagnegosyo ana, mag-rolling pod ang ilahang income o at the same time ang blessing naga-roll rolling, naga-grow na ay mga tao nga matabangan karon. Halimbawa, karon nga panahon, lima ka tao natabangan, kanang lima nakatabang sa another lima, another lima, another lima, daghan kay matabangan, guys. So kung tutuusin, gusto nato nga mo puyo ta sa kanang better world, magsugod ta sa inana nga mga panglantaw. Dili na to ang big picture atong usbon, kun dili kanang small step kada adlaw, small step kada adlaw, small step. Kanang isa ka step karong panahon na nya, dili ka mohunong, magsigeg ana, magsigeg padayon, wala ka kabalo, daghan na kayong touch nga mga lives. Dili man pud nato sila pwede, dili man pud pwede, guys, nga mag-business ka nga ikaw ra. Kay di ba na may kasabihan, "No man is an island"? So dili gid pwede nga ikaw ra isa maglihok aning tanan. Kailangan naa jud kay mga kauban, mga partners nga parehas sa imo mulihok, parehas mo og motivation, parehas mo og passion, parehas mo og goal, imong itudlo sa ila nga mao ni ang atong goal, mao ni atong angay buhaton, mao ni atong paglabay na to aning panahon na malimtan naman ta sa mga tao, at least ang katong imong natabangan karong panahon na sila ang mabilin kato sila mutabang na pud sa lain nga mga tao. Ingon ana ba, ang ato lang gyud timan-an dinha sa ang realidad nga kaisa lang gyud ta moagi ni ining kalibutana, kaisa ra. So himuon lang nato ang tanan nga mapuslan ta sa mga tao nga nakapalibot sa ato ug sa mga generation nga moabot. Kumbaga, halimbawa kining product nato nga naa natay na share, naa natay natudloan, naa natay kuan. Moabot ang panahon, naa lang gyapon ang produkto, mas daghan pag produkto, bahalag wala na ta, pero ang produkto nagpabilin para ang mga tao nga matabangan ani, magpabilin pud sila nga makapakinabang ani. Ingon ana ra gyud akong gipangandoy, guys. Wala ako nangandoy og tibuok kuan nga kanang biglang kuan, dili. Ginagmay ginagmay, isa karon isa, sunod duha, sunod tulo, hangtod nga ang nakapalibot sa imuha nag-angat na sila, naghinahinay na sila angat. Magtinabangay lang ta, guys, para sa atong kalambuan og kanang ang akong ginaampo kanunay nga unta tanan tanan ba kanang mga tao nga nakaduol sa ako, kanang duol sa ako gani matouch nako, ma istorya nako, makahinabi nako, kanang makuha unta niya ang akong point nga nung ginatudloan nako siya nga maingon ana ba, kay mas moabot ba ang panahon nga kanang imong gitudloan karon mas maayo pa nag-agi pag-abot sa panahon, mas maayo pa nag-abot kaysa sa imuha. Ang ako lang gyud nga kanang personal nga gusto ba, mulabay ko aning kalibutan na nga walay masayang ba. Kumbaga, kung moingon sila nga isa lang imong kinabuhi, kanang puy-an nimo to the fullest. So mao na ang akong fullest dinha, guys, kanang pinaka pinaka kuan sa ako ang kinabuhi nga na ako'y matudloan, na ako'y matabangan, na ako'y matransferan sa ako ang passion. Tudloan nga dili ingon ana ang kinabuhi. Kung pobre ka karon, dili ka habang buhay pobre. Mali na ka kung mapobre gihapon ka pag-abot sa panahon. Pagsugod nato ingon ani ta, daghan kay opportunity nga nakaatang para mahimo kang maasenso pag-abot sa panahon. So kani, guys, kanang seryoso naman kay tano. So putlon sa nato diri ang ato ang vlog, guys, kay kanang taas-taas na basig pulan mo. Pero sultihan ta mo, guys. Ang akong passion gyud is magkaroon og negosyo ug magtudlo sa mga tao unsaon nga dili gani maghirap. Kay kami, sultihan ta mo, kung i-share nako sa inyo ang akong kinabuhi, unsa mi kalisod gikan sa among pagkagamay hangtod sa pagka saktong edad nga nagkaroon na mi og buot, kanang makabalo na mi unsaon pag-isip, unsa paghihok, kanang dako na kay kausaban. Mao na nga gusto sad nako masabtan sa uban nga Ang kapobrehon dili diha taman lang. Dili lang ta diha taman. Maskin pag unsa ka, pag naa ka sa imong panglantaw nga in the future mausab akong kinabuhi, mulihok ko karon, ingon ani, ingon ana, ingon ani, mausab siya. So that's it, guys. Ug salamat sa inyong pagtan-aw. This is Lola Malyn, ang inyong tindera. Hangtod sa sunod na tong video, guys. Salamat. Bye-bye. Ayaw kalimot pag-like ug subscribe sa ato ang YouTube channel. Bye!